Pagbibitiw ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, ikinagulat umano ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third. Pero umaasa rin ang House Leader na babalik ng bansa si Co paharap, para harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Tinanggap na ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang pagbibitiw ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co bilang kongresista. Sa ipinadalang sulat ni Co sa Kamara, sinabi niyang napilitan na siyang maghain ng irrevocable resignation dahil sa banta sa kanyang buhay at ng kanyang pamilya at anyay kawalan ng due process para sa kanya. Kasabay nito, muli namang itinanggi ni Co ang iba't ibang akusasyong ibinabato laban sa kanya tulad ng umano'y pagiging mastermind niya sa questionableng insertions at realignment sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Sa ngayon, may ethics complaint nang nakahain laban kay Co sa Kamara, pero baliwala na ito dahil hindi na siya kongresista.
Kami lahat ay nabigla sapagkat ang, ang usapan nga, kausap natin yung chair ng ethics na by tomorrow ay uh, address na ng, ng kanyang committee. At uh, ang next step namin ay sana i-suspend namin si uh, Congressman uh, Zaldy Co. At uh, kung hindi pa rin siya makikipag-cooperate hanggang umabot na ma-expelled. Pero naghain nga ng kanyang uh, resignation. Kaya ang tingin namin dito ay uh, bahala na ang uh, Department of Justice at ganun din ang I C I kung anong pwede nilang ipataw. Pero kailangan talagang bumalik siya eh, sa lahat ng paraan na magawa. Dapat mapabalik siya at managutan siya.
Paglilinaw naman ni House Ethics Committee Chair J C Abalos, hindi porke nagbitiw si Co ay makakatakas na siya sa kanyang mga pananagutan.
Yung evasion po of accountability, wala naman yan kung miyembro ka ng House o hindi. Because in any case, the Committee on Ethics is not the only area for recourse or justice. In any case, anyone can still file a civil or criminal case against any member or against any former member of the House of Representatives. Kaya kahit na nag-resign si former Congressman Zaldy Co, that doesn't exempt him from accountability.
Bukod kay Co, isa pang naharap ngayon sa iba't ibang alegasyon ukol sa budget si dating House Speaker at later Representative Martin Romualdez. Pero muling iginiit ni Romualdez na hindi ito totoo at guni-guni lamang, gayon din ang isang bagong paratang na tumatanggap din umano siya ng pera mula sa iligal na sugal. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.